Inilagay nila ako sa Bartolina. Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata.
Paano mo naging lolo si Apollo Quiboloy?
Bali po yung kapatid ni Pastor Quiboloy is lola ko. Yung anak niya, yun yung tatay ko.
Sa murang edad ay parang ano, parang pinilit ka rin mag ano, mag-beg, gano'n, malimos?
Bali, nagsimula po ako sa Kingdom of Jesus Christ. Nagsimula po akong nakapasok, uh, twelve years old po ako. Kasi po, pioneering po yung magulang ko sa Bicol, mga member. Kami po yung pinakaunang miyembro doon sa Bicol dahil po yung lola ko nga po yung kapatid ni Pastor Quiboloy. Diyan po ako nagsimula sa Keepers Club. Tapos po, dati, mga games lang po, ini-invite kami palagi. Ang sumunod nun, nagsimula na po kami mag-fundraising. Meron silang binibigay na mga paninda, ganun. Young people po ako noon, bata pa po ako noon, hindi pa ako talaga, as in, hindi ko pa kabisado ang patakaran sa loob ng ministry. Nagsimula po ako magtinda, pinagtitinda nila ako ng mga pastillas, mga candy, makapuno. Tapos, minsan sinasama nila ako magkaroling pag Christmas.
Na-experience mo bang maano, ma, uh, maparusahan ng pisikal?
Yes po, nung nag full time po ako, nalagay po ako sa logistic department. Yung logistic department ni Pastor Quiboloy, that time po, uh, na-promote po ako. Yung pagka-promote ko po, inilagay nila ako sa Davao, sa studio. Nag-aral po ako maging cameraman sa broadcasting. Dahil nga po, cameraman ako sa media, uh, meron daw akong naging girlfriend kasi bawal na po daw yun. Kasi through, through mobile, nag-report yung reporter ko na meron daw akong ka-textmate na taga-R P N I na reporter, pero hindi po yun totoo. Tapos, hinold nila ako noon, hindi na nila ako pina-duty. Tapos, yun na yung nagsimula po na nagpaalam na ako dahil pinaghirapan ko po yung trabaho ko, yung ministry ko. Ngayon, nagpaalam na ako na lalabas. Hindi nila po ako pinayagan. Ang ginawa po nila, yung mga gamit ko, inilagay nila ako sa Bartolina. Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata, inuntog nila yung, yung ulo ko. Pasensya na po kung, pasensya na po kung nagiging emosyonal ako kasi ten years na, na nakaraan, pero naalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin. Nilagyan nila sili yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko. Nilagyan nila ng sili yung bibig ko. Ano po? Five hours po ako hindi nakakita. Sigaw lang ako ng sigaw. Pasensya na po.
Pag sinabi mong sila, sino sila? Pwede mo pangalanan?
Marami po sila.
Kilala ko po sila lahat. Ang nag, ang nag-torture po sa akin, number one po, si Jojo Pablo. Tiyuhin ko rin po siya. Tiyuhin ko po siya dahil yung asawa niya, pamangkin po ni Pastor Quiboloy, auntie ko.
Inutos ba ni Pastor Quiboloy yung paglalagay ng sili sa mata mo at ari mo or posible bang hindi niya alam yon?
Alam niya po, dahil inutos niya po yun. Ang nangyari po kasi noon, madam, ah, madaling araw yun, ah, around five o'clock, merong hook up na nangyari. Galing sa Amerika, live po yun, boses niya. Inutos niya po na ganito yung gawin sa amin.
Narinig mo mismo yung utos niya?
Narinig ko po mismo, kahit po yung mga kasama ko na tinorture, akala po nga namin hindi gagawin sa amin. Kasi sino po ba naman magagawa ng ganon?
Mga anong taon ito?
Year two thousand nine, ma'am. Tanda ko pa po yung buwan, October. Last, last week ng October, kasi po, pagkatapos po kami binugbog, pinahirapan. Pagkatapos kami tinorture, in-standby kami doon sa taas sa Bartolina. Nagpahinga nila kami doon mga isang linggo. Pagkatapos kami pinagpahinga, ibiniyahe kami papunta doon sa building ng S M N I na binili ni Pastor Quiboloy. Pero, ano po yun, under of construction pa. Kami ang pinakaunang inilagay doon.
Ito ba yung nag-udyok sa'yo na umalis na doon sa ah, grupo, doon sa Kingdom?
Yes, ma'am, ah, bali, nung nag, nagpa, nagpagaling muna po ako, nung mayroon na akong lakas, kaya ko nang tumakas, niyaya ko lahat yung mga kasama ko doon sa building na tumakas na. Pero takot sila. Ilan lang po ang sumama sa akin. Bali ako po ang nagplano lahat ng pagtakas namin.
Lumabas kami dahil puno ng bully yung ginagawa sa amin ng mga ibang worker. Palagi kaming sinasabihan na hahabulin kami ng Angel of Death.
Sino naman yung Angel of Death na yun?
Di ko po masabi kung sino po yun, ma'am, kasi nung taong two thousand eighteen, two thousand, two thousand eighteen, may mga kasama akong dating full-time worker na ganito rin yung ano nila, ah, kaso nila, ah, lumabas din sila at meron din silang against sa loob ng Kingdom. May tatlo akong kasamahan na namatay. Lahat binaril sa ulo.
Oh my God.
Tatlo po yun sila. Hindi ko po masabi na taga-Kingdom ang pumatay, pero buong buhay po namin dyan umikot sa loob ng Kingdom. Kung lumabas man kami, wala naman kaming kaaway.
Napakabigat nung ma- huling binanggit mo, ah, Alyas David.
Ah, ang nagbigay ng lakas ng loob po sa akin simula nung na, na, nakita ko po doon sa unang hearing yung about kay Senior Agila. Halos magkaparehas lang po. At nabigyan din ng katarungan yung mga biktima doon. Kaya yun ang alam ko na baka bigyan din kami ng katarungan at dinigin din kami.
Ni Elias Rene, kanina lang. Ah, nagtrabaho ka rin sa S M N I, tama ba?
Yes, ma'am. Cameraman po ako sa S M N I.
Okay.
Diyan po ako nag-duty sa Senate, Congress, minsan sa Malacanang Press Con, sa N E B.
Oh. Dito mismo sa Senate, nakapag-duty ka na pala.
Yes, ma'am.
Oo.
Nakapag-duty na po ako dyan.
Okay, pati sa House, pati sa Malacanang, bilang ah, cameraman ng S M N I.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Okay, so naging kasama ka pala namin sa trabaho dati. Nadagdagan lang yung dahilan.
Yes.